Isagani? Lynette? <laughs> Aww! Sweet naman ng friend ko.
Biglaan nata kayo na pauwi, Gani.
Namiss ko rin talaga dito sa San Isidro eh. Sa Maynila kasi napakaingay. Maraming polusyon. Tapos, ang gulo ng buhay. Iba pa rin talaga dito. Tahimik.
Gusto ko pa naman di sana pumunta na din ng Manila. Sawa na ako dito eh.
Eh, kung pwede nga lang, di na ako umalis dito eh. Pero gusto ko talaga magtapos ng pag-aaral. Tapos, taas noo ako babalik dito.
Magpayaman ka ha, Gani. Tapos, gawin mo ako sidekick.
O, halika. Punta muna tayo dun sa burol. Gusto ko magpalipas ng oras dun eh. Para makalimutan ko muna yung mga iniisip ko kahit sandali lang.
Sige, mauna ka na. Susunod na lang ako. May inutos pa sa akin si inay eh.
Ah, sige, sige. Hintayin kita dun ah.
Sige, sige, sige.